Eh, saan kayo papunta? Saan kayo papunta? Saan kayo papunta? Saan kayo? Saan pa kayo? Sige, sakay ka, te. Tutulak ko kayo. Para hindi ka na magtulak. Sige. Sakay. Sakay kayo. Gusto mo tayo dito ka na lang. Saan pa kayo? Sa Baseco. Ano ba nangyari? Naubusan ng gasolina?
Hindi po, meron pa po.
Oh. Sige, tawid ka, sige. Tawid. Sige. Medyo.
Galing pa po kami sa Chinatown, nasiraan kami.
Nasiraan kayo. Layo naman ang pinaglalakaran nyo. Saan kayo sa Baseco? Ah, dyan lang, mag-ano. Sige, dire-diretso lang ba?
Opo.
Sige. Dahan lang. Oo, marami na tayong natutulak na ganyan. May tricycle, may e-bike. Sanayan lang. Sanayan lang sa pagtutulak. Dahil dati rin ako nasisiraan. Eh, minsan may tumutulong. Totoo naman yun, minsan wala eh. Tiyaga-tiyagaan lang.
Galing pa kami sa Chinatown, sir, eh.
Saan pa kayo nagtutulak?
Sa Chinatown pa po.
Lucky Chinatown pa?
Ang layo po.
Saan kayo? Diretso ba? O kakanan ka dyan? Kakanan ka dyan? Ah, sige, kanan pasok. Sige. Sige, pasok lang. Walang problema yan. Diyan lang ako sa kabila. Pauwi na rin ako, 108. Diyan lang sa likuran ng iglesia ako. Ah, nalobat. Saan ka? Sige. Ikaw malapit-lapit, mahirap yung magtutulak. Tinutulak ko na nga kayo eh. Para makabawas-bawas ang pagod.
Sabi ko nga, sir, siya na lang mag-drive na ito, ako magtutulak. Eh, hindi ko marunong, mahirap sa kalsada.
Eh, ganun talaga, ano?
Tapos sumasalubong pa kayo. Dapat nakaayon kayo rin kahit na nagtutulak kayo para hindi kayo ganong sumasalubong pa kayo alanganin.
Kaya na po kami
Saan?
Sa
Ah, liliko ka rito?
Hindi, dito na po sir.
Dito ka na lang? Ah, kabila, sige. Ah. Sige.
Wala ko sir eh.
Oh, okay lang yan. Walang problema. Papasok tayo rito, kaliwa. Oo. May gasolinahan. Tatawid ka ba doon sa kabila?
Sir, dito lang po.
Ah, dito lang. Sige.
Dito lang po sir.
Okay na dyan. Sige, tatabi lang natin. Tatabi lang tayo. Para hindi tayo nakakaabala sa... Okay. Sige po. Hindi ka makababa. <laughs> Sige. Taas ba?
Sir, thank you po.
Sige.
God bless po sir.
Sige. Oh, madam ah. Sige. Dalawang babae nagtutulak. Eh, hindi naman natin matitiis yun. Ay, uwi na.